Okay mga boss idol, so balik tutorial tayo ulit. Rescue muna tayo kay Uncle mga boss idol. Ang nangyari pala dito mga boss idol, no, wala siyang dashboard. Totally dead talaga, wala talagang dashboard kahit isang ilaw. Magbibigay lang pala ako ng tips dito mga boss idol kung anong gagawin natin kung sakaling mangyari sa atin yung ganito. At yan, pinabuksan lang muna natin ni Uncle yung kanyang upuan dahil nakalock. Kaway-kaway na rin ng konti para makita naman yung dagway. Unang steps na gagawin natin mga boss idol, no, check lang natin yung mga fuse box dito sa tabi ng battery. So tatlong fuse lang i-check natin dito mga boss idol. Dalawa dito sa positive line sa kanyang harness at isa namang 30 amperes dito sa kanyang starter relay. Pwede tayong gumamit ng long nose para malabnot natin yung fuse. So far okay naman yung fuse mga boss idol, hindi naman putol. Ayan, so ibalik lang natin dahil wala namang putol yung fuse. Next naman ang fuse dito sa kanyang starter relay. Dahil isa rin ito na napuputol at wala nang iilaw dun sa dashboard nyo. So ayan mga boss idol, no, wala rin putol. So ibalik na rin natin. Nag-try na rin pala akong i-direct yung positive na linya na starter mga boss idol. Gumamit lang pala ako ng long nose para ma-direct natin yung positive na linya na
Gani starter. Ani starter.
Sa kuan ani start na.
starter. So wala pa ring impact. Wala man lang kahit kaunting spark. Ayan, so nakakalibog na naman mga boss idol. At dito naman sa harness ng ilalim ng dashboard mga boss idol, makikita natin na mayroon ng isang putol na linya.
Ay. Wala na gani oh,
Positive line siya mga boss idol dahil kulay pula.
Ito, mo na to, sige na oh.
Na-check ko na rin pala yung fuse box dito mga boss idol, no.
Ako na putol ba na to?
At hindi ko namalaya na hindi pala naka-on yung video kaya hindi ko tuloy na videohan.
Padungo na ko ng wiring sir.
So direct tayo dito sa kanyang mga sakit mga boss idol.
Aman.
At makikita natin mga boss idol, no, so umilaw na siya.
Aga na dugay na ning iyang kuan. Musiga rin sa kanang One City. Kanina naputol na iyang kuan sa lubot. Kani bago ni bago ni sa lubot ani.
Naputol na daw ang lubot mga boss idol.
Man sandar.
Try lang natin pandarin mga boss idol. At yan, makikita natin dyan mga boss idol. Blinking na yung kanyang neutral light. Ibig sabihin yan, may lost contact pa dito sa kanyang wiring. Kaya't ipagpatuloy lang natin yung ginagawa natin at idadirect lang natin yung ibang linya na nag-lost contact. Para naman malaman natin yung lost contact sa kanyang socket mga boss idol, no. Gagamit tayo ng test light para ma-check natin yung magkabilang dulo ng wiring kung dumadaloy pa ba yung kuryente. Kalimitan nangyayari dito kasi mga boss idol, no, nagiging marupok yung socket kaya naglo-lost contact. At dahil wala naman tayo nabibiling original na socket ng Bajaj, puro replacement lang. So ang gagawin natin dito mga boss idol, ida-direct lang natin yung linya. At yan mga boss idol, no, na-under na siya pero kulang pa rin yung linya mga boss idol.
Wala na pod.
Wala naman siyang headlight at wala ring signal light, pati na rin ang parking light.
Pero sige yan, sa kuan
So ayan mga boss idol, no, makalagot na yung sitwasyon mga boss idol. At dito naman sa mga sakit mga boss idol, no, kung may mabili tayo na original na automotive wiring yung kanyang sakit, pwede nating palitan to ng sakit.
Napanay kuan. Lost contact ako na kuan na tanan.
At dahil rescue lang naman tayo at kaunti lang yung time natin dahil medyo busy tayo ngayon, idadirect lang muna natin yung linya. At dahil sa kahimtang dito sa wiring ni Uncle mga boss idol, no, posibleng meron pang maglo-lost contact dito.
Ang neutral na
Kaya ang gagawin ko dito mga boss idol, idadirect ko na ito lahat para hindi na maabala si Uncle. So ayan mga boss idol, Ida-direct na natin lahat ng linya dito. At yan mga boss idol, direct na natin lahat ng linya dito sa kanyang fuse box. Ito, pinandar ko na mga boss idol. Ayan, so hindi na siya nagbi-blink. Okay na rin yung park light, headlight, signal light. So ganito lang ginawa ko mga boss idol. Oh. Hindi siya advisable pero no chance tayo. At least solid yung ginawa natin mga boss idol. Hindi na siya maglo-lost contact at hindi na rin maabala si Uncle. At yan lang muna ang tips ko ngayon mga boss idol. Maraming salamat po sa inyong lahat.